Oo, dapat duha sila.
Yan, oo. Well, magandang umaga po, Mayor.
Dali, tayo natin si ano.
Magandang umaga po sa lahat.
Si Kitty po, sabay
Wait, wait.
Si Kitty.
daw sila. Nasangit siya dito.
Darating po si Kitty, no?
Nandyan po sa ano, attorney, sa labas.
Nasaan na?
Nandyan, nandyan. Sa labas, ayun, si nandyan na Mayor,
Pangit ko picture, no?
<laughs>
Oh.
Mayor, kailan po kayo dumating? Dito sa The Hague?
Kapon.
Kahapon na.
Kapon. Nang gabi.
Ng gabi. Oo. So, sa aeroplano.
Mga 6 na maayos. Tayin ko lang yung kapatid ko ha, bago tayo magsimula.
No problem, Mayor.
Oh.
How's your travel po? Was it smooth?
Layo kasi. Hindi ako mahilig talaga ng long flights eh, sa buhay ko.
Tagal, no?
Kaya most of the time pag nagbabakasyon ako, kasi maganda rin naman yung mga lugar natin dyan sa Asia.
Hi, Kitty. Hi, hello. Ito, inantay ka niya. Inantay ka niya. Yes, yeah.
Dapat ha?
Okay. So, Mayor, nakumpleto ba ho kayong apat ngayon sa bisita?
Hindi. Kami lang tatlo ni Kitty, ng kapatid ko si Pulong, at saka ako.
Ah, okay. Kamusta naman po si tatay? Dahil uhaw na uhaw talaga kami sa balita kay tatay.
Buhay pa naman siya. Diba? Pero hindi siya yung dapat na yung isang tao na ganun yung kondisyon niya sa edad niya na dapat nasa isang detention center. You know what I mean?
Yes. Hindi niya dapat
Sa kalagayan niya at saka huwag na lang natin i-mention yung kung anong contribution niya sa Pilipinas. Huwag na lang yon. Yung kalagayan niya lang yung iisipin at kalusugan ng tao. He's already 80, 81.
80.
80. 80 years old. Tapos, ganon yung treatment ng Philippine government. The head of state is who is Bongbong Marcos, di ba? Ganon yung treatment niya sa tao. Another one, I do not know if this will go well with the Dutch, pero you are very sensitive when it comes to human rights. So sana maisip <clears throat> nila rin na they should open the debate. Yun lang naman dapat sana. Wala naman, we're not against, kung sino man nagpapatakbo or this place or this country is allowing it to happen, but they should open up the debate to put an 80-year-old individual na medyo may problema na sa kalusugan, may mga sakit na rin, na bakit nandyan siya? At ano ba talaga yung kasalanan niya?
Diba? Because, kung ako tatanungin nyo, if it is a war against drugs, kasi yun yung dahilan ng mga who is opposing him, kaya nandito sa, sino ba ang tinatamaan nun? If you are against drugs, eh di yung tinatamaan nun, yung mga nagbebenta, mga pusher, mga drug lord. So paano sa naging mali doon? Because he wants to save the victims of these people. So ano kasalanan ng tao ngayon na nandyan siya sa... Dito, ayoko na magalit.
Ano pong napag-usapan niyo?
Ano ba ang next question?
Ano pong napag-usapan niyo po ngayon sa Dalaw?
Ano? Wala naman, mga ano lang, nangungumusta lang sa Davao. Sabi ko, traffic. Kasi hindi naman nagre-release talaga ng budget yung legislatura natin. Walang budget yung DOTR to go through with the Davao bus system. Mga ganun bagay. Trivia lang naman. Tapos, balita sa pamilya. We were talking about the mga apo niya. Yun. Wala naman masyado.
Wala pong current affairs kayo napag-usapan sa politika sa Pilipinas?
Wala naman. Wala mang mga bagong ano ngayon na mga bagong tawag dyan. Yung nabubuking na mga kabit pala o ano dyan ng mga ano artista.
<laughs> Sige po, questions po?
Wala mang iba.
Mayor, good afternoon. Wait lang. Maiba po tayo. Salamat po sa update kay Tatay Digong sa araw na ito. Your comment po, Mayor, ongoing sa tungkol po sa ongoing na investigation sa flood control projects. So anong basa ninyo dito, sir? Sa tingin po ba natin mapapanagot ang mga nasa likod ng katiwalian kaugnay sa mga nasabing proyekto?
Alam nyo, ang tingin ko lang dyan, okay man, sabihin na natin kasi si BBM kasi, when in fact, sa chain of command, siya yung nasa taas. And for the past 3 years, he allowed that to happen. So whose responsibility is that? So ngayon, mag-e-expose siya na kunwari ng mga congressman niya na under din naman sa kanya because you're the president. Ikaw pumirma ng budget na yon. Tapos ngayon, Sisisihin mo sino? Yung mga <clears throat> nagpasa ng ano? Bakit? In the first place, bakit mo hindi sinigurado? Kasi pinagyabang mo yan sa pangalawang SONA mo na may 5,500 flood mitigation projects ka. Tapos ngayon, nagkaganon. Tapos sisisihin mo yung ibang tao. Ikaw yung presidente, you're the executive.
Impromptu kay siya, ma'am. Thank you so much, VP. How are you today?
Yes. <clears throat> Una ang pasalamat ko sa inyong lahat dahil nandito kayo para kay President Duterte. And patuloy pa rin yung pagdarasal nyo para sa kanyang kalayaan at patuloy pa rin yung pagpapakita ninyo ng suporta sa kanyang kalagayan na ngayon. At I'm okay, wala mang problema.
VP, what is your opinion doon sa pagkawala ni General Torre, pagkasibak po sa posisyon niya?
Oo.
Do you have an opinion for about that?
Oh, wala akong comment sa ano ni General Torre. Ano bang tawag doon? Pagtanggal?
Demotion.
Kasi po, removal.
Removal. Uy, nagkita na naman tayo dito. Sa France, tapos nagkita
<laughs>
Opo.
na naman tayo dito.
Okay question?
Ay, ma'am.
Di ba dapat pupunta ka din ng Kuwait? Sabi ni Councilor Mocha.
Hindi, Japan po, yung Japan. Hindi, opo, sa Japan.
Next month yon. Oo, sa September.
Punta ako.
Pero sabi niya, Kuwait eh. Sabi niya, punta ka daw Kuwait. Tapos, ngayon ko lang naalala. Mabilis.
Pero tuloy po yung Japan nyo.
Yes, tuloy yung Japan. Na set na yun ng ano, Filipino community.
Punta po ako doon.
VP, on another question, what is your opinion doon sa sinasabi nilang extradition daw ni Pastor Apollo Quiboloy and Senator Risa Hontiveros already made a statement na dapat mag-cooperate daw yung Philippines?
Yes. Well, unang-una, nasabi ko na yan lahat kay Pastor Apollo Quiboloy, no, as early as the time na nag-privilege speech si Migs Nograles about the franchise. So, pumunta ako kay Pastor Apollo Quiboloy and then sinabi ko sa kanya yung nakuha namin sa loob ng House of Representatives. So, the plan noon was a franchise first and then next is local cases para mahuli siya and then dismiss the local cases and then turn him over to the United States government for extradition. So alam yan lahat ni Pastor Apollo Quiboloy. As early as the time The moment na nag-privilege speech si Migs Nograles at the time.
Ma'am, do you think karma yung nangyari kay Torre since siya yung dahilan kung bakit napunta dito si PRRD at saka si Pastor Quiboloy nakulong din?
Oo.
Sa tingin niyo, ang karma sa kanya yon?
Ah, hindi ko kasi masabi kung karma ba yun o hindi eh. Kasi Diyos lang naman kasi talaga ang makakapagsabi, no, kung ano yung karapat-dapat para sa isang tao. So, siguro part lang yun ng journey niya sa buhay niya. Sometimes nandoon ka sa taas and then 85 days later, nandun ka sa baba. Ganon.
Ma'am, okay ba?
Yes.
Ma'am, malaking issue po ngayon ang korupsyon sa bansa, lalo na ang pangingialam ng mga congressman sa pondo.
Sige, sir.
Kung kayo po ang tatanungin, ano po ang dapat gawin upang maputol po ang ganitong kalakaran at maramdaman ng mga Pilipino na nagagamit ng tama ang budget?
Unang-una dyan, dapat kontrolado ng president yung budget. Dapat kung ano yung lumalabas sa budgeting system from the Regional Development Councils, paakyat sa National Development Council, paakyat sa cabinet level, at kung ano yung napag-usapan based on development plans, yun ang nasusunod. Dapat alam talaga ng Pangulo kung ano yung laman ng budget. Pangalawa dyan, dapat hindi pumapayag ang Pangulo na pakialaman ng legislators ang budget. Yun lang yung dalawang bagay dyan. Dapat alam niya kung ano nangyayari. Pangalawa, dapat hindi siya pumapayag na pinapakialaman ng legislators ang budget ng gobyerno. So, libreng advice na yon sa kanya, 'di ba? So, ayoko na magbigay ng libreng advice, ha. Sige, next.
Last na lang, ma'am. Ma'am, sa pag-iikot po ninyo sa iba't ibang bansa, may nakikita po ba kayo na best practices na pwedeng gawin sa bansa kaugnay ang walang katapusang problema sa baha? O kayo po mismo ay may naiisip na solusyon with the consultation sa experts para maresolba ang problema nito?
Naku, libreng advice na naman ito. Magbibigay na naman ako ng libreng advice sa administrasyon.
Yeah, future ka naman, ma'am eh.
Hindi man sila, ano, hindi man ako libre na consultant ng administrasyon. Siguro dapat gawin nila yung ginagawa ko, di ba? Umiikot ako sa iba't ibang Filipino communities around the world. The overseas Filipinos and the overseas Filipino workers ang pinaka the best na mga consultants. Kasi sila yung nakatira, nakaikot sa buong mundo, nakatrabaho sa iba't ibang lugar. Alam nila ang best practices. So anong dapat ginagawa natin? Tinatanong natin sila. Ano ba yung nakita ninyo?
Ano ba yung pangarap natin para sa ating bayan? Ano ba yung doable doon sa ating bayan na best practices galing sa, sabihin na natin sa Kuwait, sabihin na natin sa Australia, sabihin na natin sa Netherlands. Grabe. Ako magcha-charge na ako ha ng consultation fee sa libreng konsulta ng administrasyon na ito sa akin ha. Ano ba yung sunod <laughs> sagot doon? Yan, ano ba ha? Sa Davao, for example, ang ginawa namin is nagsimula sa paggawa ng plano. So, kumuha kami ng international experts. Nasabi ko na ito noon eh, sa Duterte Street. Kumuha kami ng international experts. Gumawa kami ng IM4 Davao, Infrastructure Modernization for Davao. So, nakalatag doon ano yung mga infrastructure projects na kailangan gawin ng Davao City. Isa doon is flood control and drainage system. Kasi nga antiquated na yung drainage system ng Davao City, tapos mabilis yung urbanization. So kailangan sumusunod din yung flood control projects tsaka updating ng drainage system. Pagkatapos noon, nung lumabas doon sa IM4 Davao, Infrastructure Modernization for Davao, na mga listahan ng mga, uy, ayaw ko ninyo biyahe, Ginoo ko.
Last question.
Yes.
Last question.
So pagdating doon, lumabas doon na kailangan nga ng flood control and drainage projects.
Okay.
So since hindi naman namin alam pa kung ano yun, gumawa na naman kami ng isa pang plano. Out of that big master plan, meron kaming maliit na plano doon, nakalagay na doon, nakalatag na doon. Ano yung mga kailangan gawin ng Davao City na mga projects para makontrol yung baha at maayos yung drainage system. Ang problema lang, sinabi ko na rin ito dati, andyan yung plano namin, pero walang interest yung gobyerno, yung national government, through the DPWH na fundingan, na bigyan ng pondo yung mga projects. At hindi ito biased ha, kasi hindi naman kami ang gumawa nito eh. Kumuha kami ng consultants, international experts, to help us make that plan based on their experiences. Yes.
Ma'am?
Magkano singil per hour?